Isa namang mapanganib na sakit pag hindi agad naagapan ang pag-uusapan natin ngayong umaga. Pero bago yan ay panoorin po muna natin to.
Sa Pilipinas, kung saan karamihan sa mga lugar ay may mataas na level ng kagubatan at humidity, isa sa mga pangkaraniwang banta sa kalusugan na maaaring dumapo sa isang individual ay ang tinatawag na melioidosis. Ang melioidosis ay isang nakababahalang sakit na sanhi ng isang bakterya na tinatawag na Burkholderia pseudomallei. Ito ay nakukuha sa pamamagitan ng pagdami ng mikrobyo sa lupa o tubig. Sa pamamagitan ng pagiging maagap at maalam, maaari nating protektahan ang ating mga sarili at ang ating komunidad laban sa mga mapanganib na sakit tulad ng melioidosis. Kaya naman, alamin natin kung ano nga ba ang melioidosis at paano nga ba ito maiiwasan dito lang sa Say ni Doc.
O eto mga ka-RSP, at para bigyan naman tayo ng malalim na kaalaman kung ano nga ba ang sakit na melioidosis at makakapanayam natin ngayon ang general practitioner na si Dr. Daniel Escobar. Magandang umaga po, Doc, at welcome back sa Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga rin. Maraming salamat ulit sa pag-imbita sa akin dito. Parang napapalagi ako dito.
<laughs> Masaya kami to have you, Doc, every week.
<laughs> Maraming salamat din po.
Okay, ano po ba itong sakit na melioidosis? At paano po, ano po mga sintomas nito? Paano po malalaman ng isang individual na meron siya ng sakit na ito?
Ang melioidosis is, ang causative agent niya is yung sinabi ni kanina na Burkholderia pseudomallei. At yung mga sintomas na pwede mo maranasan dito is depende kung paano siya pumasok sa'yo. Pwede rin kasi itong pumasok through skin breaks kung may sugat ka. Pwede ito through inhalation or ingestion ng contaminated food.
So, Doc, paano po ba malalaman ng isang tao na may melioidosis na po siya at ano-ano po ba yung mga sintomas nito?
So yun, kapag ka nagda-diagnose tayo ng melioidosis, ang melioidosis po kasi isang disseminated infection. So pag-infect niya sa atin is depende kung paano nga siya nakapasok sa atin. Kung galing ba siya sa sugat, pwede ito mag-cause ng abscess or nana or skin ulceration. Kung inhalation naman, pwede niya ma-mimic yung simptomas ng minsan tuberculosis or yung ibang atypical pneumonia na tinatawag natin. Or worse, kung meron ka mga pre-existing disease tulad ng mga diabetes, chronic renal disease. So, depende kung gaano kalala yung magiging simptomas niya.
So, you mean to say, Doc, yung manifestation nito, iba-iba? Like, pwedeng mag-uumpisa sa ubo, pwede sa lagnat, pwedeng nagka-abscess lang.
Yes,
Parang nakaka-nervous yata yun.
Actually, pwede itong manggaling kapag minsan asymptomatic, wala kang simptomas, infected ka na pala. So, very important yung laboratory diagnosis natin. So, kailangan makulture natin.
Ganun po.
So, importante talaga, China, magpa-check up regularly.
Yes.
Oo, kasi baka akala mo normal fever lang o normal na magalang, yung pala bakterya na yung tumama sa'yo.
Oo. Yes. Yes.
Lalo na ngayon, maulan po, mas common po yung melioidosis kapag during rainy season.
Mm.
Lalo na sa mga kababayan natin na exposed sa soil, mga magsasaka, or yung mga exposed sa tubig naman, mangingisda.
Mm.
Kaya believe din po ako sa mga kababayan natin na although napakahirap na po ng trabaho nila, at exposed pa sila sa mga gantong bagay.
Mm. Mm. Naisip ko tuloy, Bian, di ba pag sinasabi ng ibang mga magulang, kailangan ipatapak mo sa lupa ang iyong mga anak.
Lupa, oo.
<laughs>
Ngayon naisip ko na parang ayoko yatang tumapak ka sa lupa
Wag na lang.
But
<laughs> Yes.
dahil...
actually, okay din naman siya para ma-expose din yung bata sa mga
<laughs>
Dumi.
dumi.
Mm.
Kasi hindi rin maganda pagka hindi tayo expose sa dumi at hindi makakapag-adapt yung katawan natin sa
Oo.
Mm. Oo.
infections na pwedeng pumasok sa atin. Mas magiging susceptible tayo sa
Mhm.
<clears throat> Mm.
mga ganong klaseng sakit.
So, hindi pala maganda, Dok, yung masyadong malinis.
Oo.
Oh, hindi rin po maganda. <laughs>
Pero sino po ang mga high risk na natatamaan po nitong melioidosis? <laughs> Hanggang
Melio
Melioid.
ngayon, hindi ko pa rin siya ma-pronounce
nakakabula
<laughs> Yes,
talaga.
melioidosis, opo.
nakakabulol po talaga.
Oo.
<laughs>
Ayun, sa sinong mas high risk?
So, yung mga high risk po is yung may mga pre-existing disease tulad ng diabetes, renal disease, lung disease.
Mm. Mm.
At syempre, yung binanggit ko rin kanina, yung mga magsasaka, mangingisda, or yung mga taong exposed palagi sa mga activities sa lupa, sa tubig, yun po.
Mm.
Opo. So, ano naman po yung mga lunas o gamot na pwede nating gawin para malunasan itong sakit na ito?
Sa amin mga doktor, in a hospital setting, meron kasing two phases ng gamutan dito
Mhm.
Mm.
sa melioidosis. So merong first and second phase.
Melioidosis.
Yung first phase is intensive phase. Ginagawa to usually 2 weeks.
Mm.
And next, yung second phase is eradication phase.
Wow, may phases. <laughs> Medyo komplikado pala siyang gamutin.
Oo. Yes.
Medyo matagal din po yung gamutan niya.
Mahaba.
Nako, grabe pala.
<laughs> 2 weeks yung una, and then next is 12 weeks or more yung eradication phase.
Naka-confine niyo yung pasyente dito, Doc, o hindi naman?
Sa una, mas maganda kung naka-confine, pero depende po kung ka-confine-confine po ba yung patient. Depende po yung kung asymptomatic ba siya, symptomatic, or worse, minsan nagkakaroon din ng sepsis yung iba.
Ay.
Depende kung mababa yung immune system mo, immunocompromised ka ba.
Well, dati, nung unang panahon, pag may nararamdaman ka, di ba, parang okay lang yan, lagnat lang yan, wala lang.
Okey lang. Balewala lang, oo.
<laughs>
Ngayon, pati sugat pala, kailangan magpa-check up ka na, <laughs> Bien.
Yes, opo.
Yes.
<laughs>
Well, alright. Maraming salamat po sa pagbibigay sa amin ng libreng telemed patungkol sa melioidosis.
Thank you, Doc.
Dr. Daniel Escobar, isang general practitioner. Muli, maraming salamat po, Doc.
Maraming salamat. Ingat po tayong lahat at maulan po ngayon.